Ay atin ang kasama sa linya ng ating komunikasyon ang tagapagsalita ng Office of the Civil Defense sa Region 4A o Calabarzon, si Sir Reyan Derrick Marquez. Good morning po, Sir Marquez.
Magandang umaga po.
Apo, yes sir. Sir, ang Calabarzon ay kasama sa mga idineklara ni Pangulong ng Malacanang na walang pasok ngayong araw na ito. Kamusta ho ba ang sitwasyon po dyan sa inyong rehiyon?
Sa ngayon po, lifted na po yung mga lahat ng tropical wind signal sa Calabarzon. So, pinapayagan na po yung mga paglalayag. So, yun po yung unang ano nun.
Aha.
Pero sa ngayon po ay meron pa rin po mga areas na lubog sa baha. May mga areas pa rin po na as reported, wala pa rin pong power. So, putol pa rin po yung kanilang kuryente.
Aha.
At meron din pong area na may water interruption din po. So yun po yung kasalukuyan. Pero medyo mahina na po yung patak ng ulan.
Aho. Yung mga bahang lugar, sir, can you specify, sir, saan-saan po itong mga ito?
Opo. Yung iba po, as of binavalidate namin sa may bandang Mabitac, yung East Road, papunta ng Laguna galing sa Rizal. May mga areas din po tayo sa bandang Rizal na lubog pa rin po.
Rizal. Oo nga. Oo nga, yung Rizal nga din, sir, yung ano, na napanood ko kahapon na medyo matindi ho ang ano, ang inabot na pagbaha.
Opo.
Oho. Sir, may mga kalsada ho ba na hanggang ngayon ay hindi pa rin madaanan dahil sa baha?
Meron pa po. Oo.
Saan ho yan, sir?
Yung mga areas po na nabanggit ko kanina, sa bandang area po ng East Road. So hindi pa rin po yun. May mga 5 inches pa po yung mga ano nila. Pero iba passable na naman po. Katulad po sa mga area sa Mabitac ngayon, naging passable na po.
Aha.
Mga 5, pero mga mayroon pa 5 inches deep yung mga ano, wala pa rin kuryente sa ibang area. And then, doon po sa ano, kasi ang minomonitor natin yung mga areas na kasalukuyan po, reported, dati hindi nagbabaha, ngayon po nagbaha po.
Nako. Oho, nako. Yung Antipolo, sir, meron palang ni-rescue doon na pamilya na natrap, na mga pamilya na natrap sa bubungan ng kanilang mga bahay. Ganun ho katindi yung pagbaha na inabot ho ng Antipolo.
Yes, ma'am. Nakatutok po kami ngayon sa mga rescue efforts. Kaya ang Office of Civil Defense po, tuloy-tuloy po yung koordinasyon ng ating Regional Disaster Risk Reduction Management Council sa mga ahensya at lokal na pamahalaan upang matiyak yung mabilis na aksyon At isinasagawang response operations tungkol sa bagyong Enteng na lalo pang pinalakas ng habagat. Ang ginawa po natin para mayroon tayong agarang impormasyon ay yung pagkakaroon po natin ng virtual RDRRMC Emergency Operations Center. Doon po, lahat po ng ahensya, LGU, pati yung Office of Civil Defense ay nakatutok at agaran po natin na kung may humingi po ng tulong, katulad po ng mga ganon, ay agaran po tayo nakapag-dispatch or padala ng mga rescuers.
Parang command center, ano ho?
Yes, sir, pero, ma'am, pero ano po, virtual.
Virtual. Aho.
Yes.
Yung Cavite, sir, marami po dyan ay coastal community. Kamusta ho ang sitwasyon sa Cavite, sir?
Yes, ma'am. So, may mga area po na apektado sa Cavite pero hindi naman po lubha na ano, dahil may mga area po ngayon sa Cavite na nag-report din po na sila ay binaha.
Aho. Yung casualties naman, sir, may mga naitala na ho ba?
May mga reported po na casualty pero sa ngayon po ito po mga casualty ay for validation po ng ating cluster, yung MDM cluster po natin na
So may casualty, Director? May casualty kahapon?
may reported po tayong casualty sa bandang area po ng Rizal.
Ano, area ng Rizal.
Opo.
Ang malamang, landslide yan kung sakali. Oho, kasi
Oho.
Opo.
ang Rizal naman eh, hindi naman tabi ng dagat yan. Mapera yung area na may bahagi ng Laguna de Bay. So, hintayin po natin yung report nyo kung na-validate na.
Opo, hintayin po natin yung validation from our MDM cluster.
Oho. Yung Quezon, sir, dyan yung ano, yung lugar na pinakamalapit doon sa sentro ho ng bagyo. Kamusta ho ang Quezon?
Sa ngayon po, same po nung ano, hindi na po masyadong malakas yung ulan.
Aha.
At all levels naman po, suspended pa rin po yung mga klase and tinitignan po natin yung ano kasi lifted na rin po yung binigay na abiso ng Coast Guard na pwede sila maglayag. So mukhang ayos na rin po yung ano, so parang light to moderate na lang po o light rains na lang po yung natatanggap nila. Pero may mga affected populations po tayo. So yun po yung ating binabantayan kasi may mga affected populations po tayo. Kahit po sa Quezon, meron din po tayong mga affected populations.
Oho, eh, yung Polillo po, sir, yan yung madalas na mabanggit doon sa PAGASA Advisory Weather Bulletin. Kamusta ho ba yung ating mga kababayan ho doon?
Opo. Ma'am, yung datos po natin nung as of 5 p.m., sa Quezon po ay hindi pa po nakapagpadala ng kanilang affected.
Aha.
Siguro mayroon po tayong challenge sa pagpadal. Nakatutok po yung mga ano natin sa monitoring at saka sa rescue efforts.
Oo nga. Oho, ayun. Eh, nabanggit niyo na rin ho yung inyong rescue effort. May mga gaano ho karami, sir, yung kinailangan na ilikas?
Yes, ma'am. Base po sa datos, mayroon po tayong affected na 6 na munisipyo, 20 na barangay. So, ganun po yung laki. Sa area naman po na mga <coughs> nilikas, ano po natin mga nilikas ng area.
Or yung data, sir, is ano pa po, no? Kinokolate niyo pa, sir, up until now, ano ho? Kung gaano karami itong mga pamilyang inilikas, oho.
Opo, tuloy-tuloy po yung ano dahil kahit po every alas 5 po yung pagpapasabit natin, very limited po yung pumapasok, meron po tayong challenge dun sa pag-receive.
Kasi,
Pero agaran naman po natin na i-update once na dumating po yung datos.
Oho. Oho, oho, yun. Pero well attended naman ho yung pangailangan ng mga evacuees, sir.
Opo. Sa katunayan po, naka-standby din po, humingi po tayo ng tulong, humingi po tayo ng tulong sa national, humingi po tayo additional na 1,000 na hygiene kit kung kinakailangan pa po na magbaba sa ating mga evacuation center. So available naman po yung ating mga supplies para sa same din po yung prepositioning ng ating mga ahensya katulad ng DSWD po. Meron po silang standby funds. At the same time, nagpo-provide din po sila yung kanilang mga QRT teams in case at saka yung mga stockpiles po ng mga family food packs.
Aha, aha. Yes po, sir. May road closure ho ba sa may Marilaque Road?
Yung mga hindi po nadadaanan, lalo na po yung mga areas na matataas po, sinigurado po natin na hindi po madaanan habang mataas po yung baha.
Baha. Eh, pero sana tuloy-tuloy na po yung ano, pag-subside.
Nag-subside na yan siguro ngayon yan, ano? Medyo nag-subside na.
Aha.
May mga areas po na bumaba na yung baha. May mga areas pa, mga, ano pa lang po sir, katulad dun sa bandang area po na ano, mga 5 inches deep, yung ganun, pero passable na po.
Ayun, sige sir, kami po ay from time to time ay makikipag-ugnayan po sa inyo para kamustahin po yung ating mga kababayan po dyan. Sana po eh yung mga reported na natrap doon sa kanilang mga bubungan ay ano po no, ay narespondihan na po at nasa maayos ng sitwasyon, ano po.
Opo.
Meron pala umapaw na tubig sa isang ilog, sir, sa Montalban, Rizal. Yun, kaya may inilikas na 87 pamilya.
Yes, ma'am.
Aha.
Yung mga nilikas po ay nasa evacuation centers na po. Tinututukan po namin yung datos pagpasok po sa amin kung ilan po yung total na apektado at the same time yung mga nasa evacuation center natin.
Aha. Okay, marami pong salamat, Sir Rayan Derrick Marquez.
Maraming salamat po.
Yan po.
Maraming salamat.
Ayan, si Sir.
Talagang ganyan, Cecil, pag yung katatapos lang ng ng bagyo, ang talaga may ulat dyan ay yung tagumpay ng preparasyon, rescue and response.
Aha. Apo. Aha.
At minsan, may mga malulungkot na balita kasi force of nature ang kalaban natin eh.
Yes po, Sentol.
Hindi naman ito sinadya. We can only mitigate.
Aho. Yes po, Sentol. Aho. Pero ang atin lang kailangan tiyakin ay yung maayos na narerespondihan yung ating mga kababayan. And as it seems naman, Sentol, eh, doble kayod yung ating mga otoridad to make sure na narerespondihan po yung ating mga kababayan.